Coolbicks. Malaki-laki to. Malaki-laki to. Malaki-laki to mga Coolbicks. Yan o. Oh. Yan. Diyan tayo po pwesto. Kumusta, kumusta, kumusta mga Coolbicks? Oh. Dito na naman tayo dadaan sa shortcut. Sa shortcut na naman tayo dadaan. Ayan oh, labas ang mga tahong. Labas ang mga tahong. Ayan oh. Mga tahong. Mga nakadikit sa bato. Ayan na. Dito na naman tayo dadaan sa daanan natin. Low tide. Dito na naman tayo dadaan. Hihi. Oh, lumipad. Lumipad ang napakalaking ibon. Dito na tayo sa malupit na daanan natin. Oh. Ang malupit na daanan ni Coolbicks. Eee. Yeah, yeah, yeah. Wala pang katubig-tubig dito. Kang lumakas. Kaya dadaan muna ako. Dadaan muna si Coolbicks. Oh. Ah. Mamaya may tubig na yan. Yeah. Wow.
Yan na. Makatawid na naman tayo. Dito na naman tayo. Dito na naman tayo sa malapit. Oh. Tatlo ang gamit natin ngayon na pang casting natin. Yan, tatlo yan. Tatlong maiksi, isang mahaba ang gamit natin. At kuhanin natin ang ano, ang ating box dito. At magsisit up tayo ng pang ano natin. Gamit natin ito. Yan, gamit natin pang kaway-kaway. Pang kaway-kaway. Bonito. Bonito ang pain natin. Ang dala-dala nating pain. Yan o. Bonito. Bonito ang pain natin. At squid. Squid at bonito ang gamit natin. Mga coolbicks. Oh.
Yan. Itong ilalagay natin dito ay squid. Squid ang ilalagay natin. Isa-isa. Alright. Fully set up na yan. Fully set up na ang ating isa. Ayan mga coolbicks. Ihahagis na muna natin tong set up natin. Habang gumagawa tayo ng ano, ng pang ano natin. Pahingi ho. Pang ulam-ulam. Yan na. Yan natin dyan. Yan na. Taan na natin yan. Tapos gagawa tayo ng dalawa. Gagawa tayo ng, magsisit up tayo ng ano, gamit ulit natin. Ayan ang gamit natin mga coolbicks, oh. Pa ano to? Palubog, hindi siya palutang. Yan ang gamit natin, oh. Ito yung sinker. Tapos ito yung ano natin, mga 1 meter. Tapos double hook ang gamit natin. Yan na yung, oh, uy, huli. No, huli, oh, huli, oh. Huli ka agad, oh. Oh, huli ka agad. <laughs> Huli ka agad, oh. Huli ka agad mga coolbicks, oh. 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 Ano kaya to? Huli ka agad. Lord, sana makuha natin to. Huwag mong i-ano dyan sa ano. Punta ka rito.
Punta ka rito. Ayan oh, kaway. Nagpupumiglas mga Coolbicks. Oh. Hello. Nagpupumiglas. Yan oh. Nagpupumiglas. <laughs> Ano yung huli kagad? Kadali kagad oh. Si Coolbicks. Nakadali kagad si Coolbicks. Nakadali kaagad. Nakadali kaagad si Coolbicks. Oh. 1-0. Naka 1-0 na naman. Naka 1-0 na naman si Coolbicks. Naka 1-0 na naman. Thank you, Lord. At ano tayo ngayon? Uwi na mano. Magandang ganda to. Magandang ganda to. Buhay na mano mga Coolbicks. <laughs> Wow! Tara. May buhay na mano na tayo. <clears throat> Kabuhay na mano na kagad tayo. Thank you, thank you. Ilan ang pain natin? Squid. Talagang ramdam natin ngayon ang ano, swerte. Ramdam natin ngayon mga Coolbicks ang swerte. Bastang malakas ang pangkutob ni Coolbicks. Sigurado yan. Basta malakas ang pangkutob ni Coolbicks, sigurado yan na may huli pag uwi. Basta may malakas ang pangkutob ni Coolbicks.
Yan. Pangalawang ano natin yan. Pangalawa natin yan. Oh, yan oh. May kumakain na kaagad mga Coolbicks. May kumakain na kaagad. Kakalapag lang natin. Kakalapag lang natin. Ito. Lagyan natin tong ano. <clears throat> May kumain kaagad, kakalapag lang. Natin. Bonito naman ilalagay natin mga Coolbicks. Pang tribali. Pang tribali ang setup natin na yan. Yan na yan naman ang lalagay natin ito. Ang double hook. Titistingin natin tong double hook. Ang double hook <clears throat> na gamit natin. Ayan ang ating ilalagay. Bonito. Double hook ang gamit natin. Kasi baka may mga malalaking ano.
Isda. Ang double hook na gamit ni Coolbicks ngayon ay masusubukan. At so, ayan. Ihahagis na natin ang double hook na yan, oh. Ganyan ang setup natin sa isa na to. Hagis tayo. Tayo sa malayo-layo. Dito naman natin ito ihahagis. Oh, yan na. Layo. Pagkalayo. Yan. Yan, lagayan natin. Oh. Yan, dalawa na ang taan natin. Dalawa na yan. Gagawin na naman natin itong pang last. Ito yung pang last natin. Right, mga Coolbicks. Ayan na ang pangatlong setup natin. Palutang. Palutang yan mga Coolbicks na may ano, single hook. Tapos dalawang hook ang ginawa natin. At yun ang sinker natin. At ito yung dalawa, oh, kasunod. Tsaka ito yung swivel natin. Pang ano yan. Pang tatlong setup natin. Lalagyan na natin ng pain mga Coolbicks. Para all rights na yan.
Para all rights na all rights na yan mga Coolbicks. Ang lagay natin dyan ay squid. Squid ang pain natin dyan. Sa pangatlo natin. Yan na. Pangatlong sit up natin. Pangatlong sit up natin yan. Ihahagis natin. Yan na. Pangatlo yan. Yan na. Ano siya? Pangatlong sit up ni Coolbicks. Laglagan natin kasi baka may pag kumagat yan eh. Yan. Yan na. Tatlo na yan. Tatlo na yan. Tatlo na yan. Aha. Titingnan natin tong isa kasi ginalaw to kanina eh. Mukhang wala na tong ano, pain. No. Naubos nga. Naubos ang pain. Oh. Lalagyan natin. <clears throat> Ihuli na naman tayo mga Coolbicks. Oh, ano kaya to? <laughs> Oh, kaway! Kaway na small. Kaway na small ang huli natin. Oh. Kaway na small ang huli natin. Papakawala natin itong mga Coolbicks. Papakawala natin kasi maliit pa. Papakawala natin dyan. Oh. Yan na. Pakawala natin. Kasi maliit pa. Para lumaki pa. Paglaki, buhuli natin ulit.
Tayo, ayan o. Oh, ha? Oh. Dalawang dangkal kalahati ang huli natin. <laughs> Oh, di ba? Yan ang sinasabi mga coolbicks. May kumakain dito sa malaki natin. May kumakain sa malaki natin na taan. Yan o. Oh, yan o. Ginagalaw-galaw. Hindi mapuro-puruhan. Hindi mapuro-puruhan. Hindi mapuro-puruhan ang kumakain dito mga coolbicks. Inuunti-unti ata oh. Yan oh. Inuunti-unti ata. Inuunti-unti mga coolbicks, hindi mapupuro-puruhan. Ni-strike kanina. Yan, baka balikan. Pang nadali na ata yan mga coolbicks. Tingnan natin. Tingnan muna natin. Oh. Inuunti-unti.
Oh, fish on to mga coolbicks. Ah. Kaya nadali. Nadali to mga coolbicks. Ay. Bumitaw. Bumitaw. Ayan na, oh, huli nga. Huli nga. <laughs> Huli nga. Oh, yan oh. Oh. <laughs> Huli nga. Huli nga mga coolbicks. Oh, di ba? <laughs> Huli nga. Huli nga. Oh, pangalawa natin. Sabi ko na nga ba eh. Gumagalaw-galaw. Yan na. Dagdagan na. Pangalawa na to. Diyan ka. Pangalawa na yan mga coolbicks. Nadali dito sa double hook natin na pain. Pangalawa natin yan. Yan na. Pipiglas na. Dagdagan na. Nadagdagan na. Yan o, dalawa na. Dalawa na. Nadagdagan na mga coolbicks. Ayan na mga coolbicks. Linisan na natin yung huli natin kasi malapit na maggabi. Maglilinis na tayo. Kasi malapit-lapit na dumilim. Ano, ang huli natin. Linisan na natin yan. Oh. Lilinisan na natin yan. Alright, mga coolbicks. Bye-bye. Thank you so much sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel. Bye-bye.